Ang kwentong ito ay parte ng mas malawak na kwento. Isa ito sa kwento ng Pamilya Antingero, ang kwento ng bawat isa. Ang magbibida sa kwentong ito ay si Diego Manlangit. Ito ang una sa apat na kabanata ng istorya. Kaya wag na natin patagalin pa, umpisahan na natin. Ang kwentong ito ay hango sa karanasan ko. Taong nineteen forty-seven, binatilyo na ako dito sa Sitio Daganas, Capiz. Ako nga pala si Diego Manlangit. Ako ang bunso sa apat na magkakapatid. Kilala ako bilang isang albularyo, manggagaway, antingero, tagapagmana ng medalyon ng mga Manlangit. Anak ng isang kilalang babaylan at antingero. Pero bago ako naging albularyo, manggagaway at isang antingero, isa lang akong matatakuting bata na laging nagtatago sa likod ng saya ng nanay ko. Ako yung palaging may lagnat, sipunin, yung madaling mahilo sa init. Yung niloloko ng mga kapatid ko kasi ako raw ang sirang sanga ng lahing Manlangit. Diego, napakaduwag mo. Maski sa kalabaw, takot ka pa. Bulyaw ni Kuya Rogelio. Habang hinahabol ako noon ng itim na kalabaw sa tabi ng sapa. Tumatawa si Kuya Isko habang binabato ako ng mga balat ng saging. Si Ate Amparo naman, di man lang tumulong. Tumalikod lang sabay sabing, hindi lahat ng binhi tumutubo. Patawad, Diego. Walang araw na lumipas noon na hindi ako naiyak sa gabi. Pero si Inang, si Nanay, tahimik lang siya pero mapagmasid. Tuwing uuwi akong may sugat o pasa, ilalapat lang niya ang mga palad niya sa noo ko. May bubulungin at maya-maya, gumagaan ang pakiramdam ko. Isang gabi, kinausap niya ako habang inaayos niya ang mga dahon ng alibhon at langis ng sambong. Diego, ang tunay na lakas, hindi yan makikita sa panlabas na anyo. Nasa loob yan, at ang loob mo, anak, may apoy.
Hindi ko naintindihan agad yon noon, pero naramdaman ko, simula noong gabing yon, inumpisahan niya na akong turuan. Hindi agad orasyon ang tinuro niya, hindi rin dasal, kundi paggalang sa kalikasan, sa mga espiritu, sa paligid, sa mga kaluluwa ng lupa't hangin. Tuwing madaling araw, sinasamahan niya akong maglagay ng alay sa mga punso. Tinuturuan akong makiramdam kung may mainit o malamig sa hangin, kung may mabigat sa paligid. At minsan, pinakikinggan lang namin ang mga kuliglig. Sabi niya, kapag tahimik ang gubat, may masamang gumagalaw. Noong ako'y labing-anim na taong gulang, dumating si Itay galing sa isang tungkulin. Wala siyang masyadong salita, pero nung gabi na yon, tinawag niya ako sa silong ng bahay. May hawak siyang maliit na kahon na balot ng itim na tela. Pagkabukas niya, parang may usok na malamig ang dumaan sa hangin. At sa loob ng kahon, nandoon ang balat ng isang hayop. Makintab, itim, matigas na parang bato pero elastiko. Ito, ang unang anting-anting mo, Diego, sabi ni Itay. Nanlaki ang mga mata ko. Sumaya ang pakiramdam ko dahil sa wakas, magkakaroon na din ako ng isang anting-anting. Dahil ang mga kapatid ko, nabigyan na sila ng mga ganitong anting-anting. Balat ito ng buhaya. Buhayang itim. Hindi basta-basta to, Diego. Bihira ang may ganito, sabi niya. Ipinatong niya ito sa dibdib ko. At sa sandaling yon, parang may sumulpot na init mula sa sikmura ko hanggang batok. Parang may gumising sa loob ko. Para akong nilamon ng isang bagong sigla. Hindi yan para lang sa proteksyon, bulong ni Itay. Magsanay ka ng maigi para gamitin yan, Diego. Tandaan mo, kung di mo rin kikilalanin at haharapin ang takot sa sarili mo, walang silbi ang balat na yan. Doon ko napagtanto na ang bawat lakas na ibinibigay sa'yo ay may kapalit. May kapalit na responsibilidad. Pagkalipas ng ilang buwan, napansin ng mga kapatid ko na nag-iiba ako. Mas matatag na ako ngayon. Sa isang beses na may ahas na pumasok sa kubo, ako mismo ang humuli. At uh, gamit lang ang aking mga kamay. Nagulat si Kuya Rogelio. Tahimik lang si Ate Amparo. Pero si Nanay, ngumiti lang siya. Yun lang ang kailangan ko. Habang sila'y abala sa pagbubunyi ng lakas ng katawan, ako, sinanay ng aking mga magulang sa lakas ng isipan. Orasyon, agimat, pagkilala sa anino ng kalaban bago pa ito sumalakay.
Natutunan kong basahin ang apoy kung saan ito umiikot. Doon ang enerhiya ng paligid. At minsan, sa gitna ng katahimikan, natututunan kong pumikit at kausapin ang mga nilalang sa paligid. Sabi ni nanay, kapag marunong kang makinig sa mga hindi nagsasalita, matututunan mong tumingin sa mga hindi nakikita. Lumipas ang dalawang taon at ako ay labing walo na. Yung mga kapatid ko, nagsipaglakbay sa kanya-kanya nilang mga layunin para tumulong, para magpagaling, para palaguhin ang pangalan ng Manlangit, para mamuksa ng mga nilalang sa dilim, sa iba't ibang malayong lugar bilang isang manlangit. Ako lang ang natira sa piling ng mga magulang ko. Malapit na ang anihan nun sa Sitio Daganas. Tahimik ang paligid, pero may bumabagabag sa akin. Madalas lang akong makakita ng mga anino sa gilid ng kakahuyan. Hindi hayop, lalo na't hindi tao. Isang gabi, nakita ko ito ng malinaw. Isang matangkad na nilalang, itim ang balat, parang sunog. May mga mata pero walang liwanag. At sa bawat hakbang niya, parang natutuyo ang mga damo. Tumayo ako, hawak ang balat ng buhaya sa ilalim ng damit ko. Alam kong hindi ako handa, pero ako ang unang nakakita nito. Noong gabing yon, hindi ako nakatulog. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa nararamdaman kong may pumipintig sa ilalim ng lupa. Parang may gumigising na nilalang na matagal nang natutulog. At ako, ako lang ang nakakaramdam. Kinabukasan, nagsimula na ang kakatwang pangyayari sa Sitio Daganas. Isang baka ang biglang nawala sa pastulan. Walang bakas ng dugo. Walang putol na lubid. Parang tinunaw ng hangin. Ang mga dahon ng puno sa gilid ng ilog naging kayumanggit, malutong kahit tag-ulan. At ang mga bata, may mga batang biglang nagkakasakit. Hindi naman trangkaso, hindi rin lagnat. Sabi ng mga nanay nila, parang may kumakain daw ng sigla nila. Bumalik sa akin ang imahe ng nilalang kagabi. Alam kong may koneksyon yun. Isang hapon, habang nagpapahinga ako sa ilalim ng punong balete, sa likod ng bahay, Nakarinig ako ng boses sa hangin. Hindi salita, hindi tunog ng hayop. Kung hindi, isang mahina, kundi isang mahina, pabulong na iyak. Galing sa ilalim ng lupa. Pagdilat ko, nasa harap ko si Itay. May dala siyang isang kahon. Mas luma, mas itim kaysa sa una. May nakaukit sa gilid na hindi ko mabasa. Hindi naman babaylan, hindi naman Kastila, hindi rin Latin. Parang lumang wika na inaalingawngaw ng kadiliman. Binuksan niya ito. Sa loob, may limang pirasong mutya. Iba't ibang hugis. May pula, may asul, may kulay abo na parang usok. Panahon na, Diego, sabi niya. Hindi lang katawan ang kailangan patibayin. Kailangan sanayin mo ang loob mo. Ito ang daan ng tunay na antingero. Isa-isa niyang pinakilala ang mga mutya. Ang pulang bato para sa apoy ng loob. Ang asul para sa kalmadong isipan sa harap ng panganib. Ang kulay usok, pananggalang sa panaginip na hindi sayo. Doon niya ako sinimulang turuan gumawa ng anting-anting. Hindi lang ito paglalagay ng mutya sa sinulid at pagbubulong. Kailangan mong ihaluan ng sarili mong lakas, ng hininga, ng laway, ng dugo, kung kinakailangan. Sinubukan ko ang una, ang anting-anting sa panaginip. Isinabit ko ito sa leeg ko bago matulog. Pagpikit ko, agad akong natagpuan sa isang lugar na parang Sitio Daganas. Pero baliktad ang buwan. Pulang-pula. Lahat ng bahay, sunog. At sa gitna ng plaza, may isang nilalang, parang tao. Pero ang balat, parang hinubad na kahoy. Tumingin siya sa akin at bumulong.
Isa ka sa mga pinili, Diego. Pero hindi ikaw ang nauna.
Nagising akong pawis na pawis. Basang-basa ang aking kamiseta. Pero naroon pa rin sa leeg ko ang anting-anting. Mainit, parang may pulso. Kinabukasan, tinanong ko si Itay kung sino nga ang nauna. Hindi siya sumagot. Tumayo lang siya at sabay sabing, "Hindi lahat ng itinakdang maging tagapagtanggol, Diego, ay natutong labanan ang sarili nilang dilim." Hindi ko masyadong naintindihan yung sinabi ni Itay. Naguluhan lang ako.
Pero habang lumalalim ang gabi sa Sitio Daganas, mas lalo ring lumalalim ang anino sa paligid. May mga araw na pagtingin mo sa anino mo sa sahig, parang may isa pang ulo o mas mahaba ang kamay kaysa sa katawan. Minsang naglalakad ako pauwi, nadaanan ko ang bahay ni Mang Celso. Walang tao sa labas, pero bukas ang pinto. Pumasok ako para tignan. Tahimik, walang ilaw, walang apoy. Hanggang sa makarinig ako ng hikbi sa silong. Bumaba ako dahan-dahan at sa ilalim ng bahay, naroroon si Mang Celso. Nakasubsob, duguan ang mga mata. Kinakalmot ang sarili niyang leeg. "Diego!" bulong niya. Kahit di niya ako nakikita. "Andito na sila! Sinisinghot ang, ang, ang mga kaluluwa ng mga bata." Bago pa ako makalapit, bigla siyang tinumba ng anino. Isang mabigat, mabilis na anino. Parang may hugis tao. Pero hindi tao. Tumakbo ako. Hindi ko alam kung anong nakita ko. Pero malinaw na. Hindi na ito basta-bastang karamdaman. May lumalapit na kadiliman. Pag-uwi ko, si nanay ay naghahanda ng mga dahon ng tawa-tawa, saging at dalapot. Nilagyan niya ng itim na langis ang mga sulok ng bahay. "May mambabarang na dumating," sabi niya habang nagguguhit sa pintuan. Sinamahan ko si Itay kinagabihan sa gitna ng kakahuyan. May dala siyang kutsilyo, palaspas, at isang maliit na garapon ng dugo ng kambing. Doon niya ako tinuruan ng ritual ng pagtutok. Ito'y dasal na itinutok sa hangin para hanapin kung saan ang sentro ng kadiliman. Habang bumibigkas siya, parang sumasama ang sikmura ko. Umiikot ang hangin. Parang may gumagapang sa balat ko. At bigla, tumigil ang hangin. At may humiyaw mula sa gubat. Isang sigaw na hindi hayop. Isang tinig na punit. Puno ng galit at gutom. "Nakita nila tayo," bulong ni Itay. Kinabukasan, habang abala si Itay sa pag-ukit ng bagong bakod na may mga ukit ng pangontra, tinawag ako ni nanay sa silong. May inilahad siyang tela, balot na balot, at maingat na sinelyuhan ng pulang wax. Bumigat agad ang paligid, parang may humaplos sa batok ko kahit wala namang hangin.
Ito, ang buto ng paniki, bulong ni nanay. Parang ayaw niyang iparinig sa iba. Galing ito sa isang dambuhalang paniki na minsan nang nanirahan sa kuweba ng Antipolo. Pinatumba ng iyong Lolo Amado noong nineteen twelve. Ibinigay sa kanya ng mga engkanto kapalit ng kanyang panata, sabi ni inay. Dahan-dahan niyang binuksan ang tela. Sa loob, may puting buto. Manipis na parang gawa sa salamin. Pero kung titignan mo ng matagal, may gumagalaw sa loob. Parang usok o bulong na ayaw magpahuli. Kapag sinuot mo ito, dagdag niya, makakarinig ka ng mga tinig na matagal nang tahimik. Itinali niya sa isang itim na sinulid ang buto at isinabit sa leeg ko. Agad, parang nabingi ako. Tahimik, walang hangin. Hanggang sa may marinig akong mahinang tinig. Mga salitang hindi mo maintindihan sa una, pero ramdam ko sa puso ko. Mga panalangin, mga dasal ng mga nawalan, mga iyak ng mga bata, at isang tinig na pamilyar pero hindi ko matukoy.
Bantayan mo ang lupang to, Diego. Malapit na ang pagbabalik ng Supremo.
Pagkatapos ng mga katagang yun, tinuruan ako ni nanay sa paggamit ng uling, itlog at isang baso ng tubig. May lumapit sa amin na isang ale na ang anak ay nangangayayat at hindi makatulog at palaging kinakalabit ang sahig na parang may hinahanap. Sinubukan ko ang tinuro sa akin. Naglagay ako ng isang baso ng tubig, uling, at itlog. Nagdasal ako. Ikinulong ko ang itlog sa palad ko at inikot sa katawan ng bata. Nang basagin ko ang itlog, may laman. May laman siyang itim na buhok. Kasabay nun, nagsimulang sumigaw ang bata at tumakbo palayo. Sinundan ko siya hanggang sa huminto siya sa ilalim ng puno ng kamagong. Doon, nakatayo siya, nakangiti at biglang bumulong. Darating na ang dilim. Dapat maghanda ka, Diego. Pagtingin ko sa anino ng bata, may isa pa. Mas mahaba. Mas gumagalaw mag-isa. Mula noon, hindi na ako lubusang nakatulog. Gabi-gabi, may panaginip ako kung saan ang buong sitio ay nababalutan ng usok. Mga puno ay nawawala. At ang mga tao parang inaakay ng mga aninong walang mukha.
Isang gabi, habang nagpapraktis ako ng mga orasyon sa ilalim ng buwan, may dumating na malamig na hangin. Nagsimulang mag-iba ang liwanag ng buwan. Naging kulay abo. At may lumitaw sa harap ko. At may lumitaw sa harap ko. Tatlong kaluluwa. Matanda, may mga palamuti sa katawan, gawa sa sinaunang ginto at buto. Hindi sila nagsalita gamit ang bibig. Direkta nilang kinausap ang isipan ko.
Manlangit! Maraming susubok pumatay sa'yo. Pero mas marami ang susubok na akitin ka.
Napaluhod ako. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng presensya nila. Para kang pinanlalambutan ng buong katauhan mo.
Mag-ingat ka sa dilang matamis at sa matang hindi kumukurap. Ang supremo ng mga mangkukulam ay muling bubuhayin, hindi sa apoy, kundi sa dugo ng mga hindi naniniwala.
Biglang bumalik ang lahat sa dati. Wala na ang mga kaluluwa. Pero sa braso ko, may bago akong marka. Tatlong bilog na parang mata. Naglalakbo at mainit. Mula sa araw na yon, mas naging matalas ang pandinig ko. Kahit ang mga bulong ng uod sa ilalim ng lupa, naririnig ko. Kahit ang mga buntong hininga ng mga multong ligaw, nararamdaman ko. At sa dilim, nagiging bahagi na ako nito. Kaya isang gabi, sinubukan kong magtago. Isang ritual na itinuro ni nanay gamit ang itim na uling at dahon ng asintal. Naging parte ako ng anino. Parang walang katao-tao sa ilalim ng buwan. Gamit ang buto ng paniki, pinakiramdaman ko ang mga paligid. Doon ko unang narinig ang himig ng mga mangkukulam. Hindi ito kanta, kundi sa bayang dasal, pabaliktad, mula sa kabilang bahagi ng gubat. Sinundan ko ito hanggang sa makita ko sila. Anim. Nakadamit itim, may mga palamuti sa mukha na gawa sa kuko ng tao at buok ng sanggol. Nakapalibot sila sa isang bilog na apoy at sa gitna may itinatayong estatwa. Hindi naman santo, kundi ng isang lalaking nakaupo, may korona at sungay at may mga mata sa dibdib.
Ito ang Supremo!
Sabi ng isa.
Muling babangon at muling isisilang ang bagong henerasyon ng kadiliman.
Napaatras ako. Pero sa bawat hakbang ko pabalik, parang may lumalapit sa isip ko. Tinig ng isang tao. O mangkukulam.
Manlangit! <laughs> Malapit na tayong magkita.
Hindi ko alam kung pangitain lang ba ito o babala. Pero sa titig ng mga nasa harapan ko, malinaw ang mensahe. Ako ang susunod na punteriya. At dito na natin wawakasan ang part one ng apat na kabanata ni Diego Manlangit. Isang bahagi ng mas malawak pang kwento, ang project na Pamilya Antingero, ang kwento ng bawat isa. Subaybayan ang pangalawang kabanata ni Diego Manlangit. Ang title ay Diego Manlangit, ang pagbangon ng Supremo ng Mangkukulam. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na kabanata.